Dito ko ngayon sa SM Expansion, guys. Ay makita sa likod ko, display ng piano ng Yamaha. So guys, pasyal tayo dito sa loob ng SM City. Kailang ganda rito guys, ang lamig. At saka makikita mo yung design sa likod ko, ang ganda. So ito ay bagong bukas lang. Kaya tayo pumunta dito para magpalamig dahil nga napakainit ko sa bahay guys. So wala tayong apply ngayon dahil hindi pa tayo ready. So in the next couple of weeks, baka ready na tayo. At saka yung apply natin, ready na rin magtanong sa atin. <laughs> Tayo lang yata ang aplikante na hindi ready. Kailangan pag nag-apply ka, ready ka. Punta tayo dito sa mga kuan. Yan, yan o. Kasi marami na po. Dito lang tayo punta. Kasi nga, meron ditong bagong bukas. Exit na pala to eh. <laughs> Exit na. Pero, saan papunta yan? Papunta yan sa Time Beach ha. Hindi naman tayo papunta doon. Dito tayo papunta sa Atrium. Ayan o. SM Store, The Atrium Elevator. Pupunta kasi tayo sa main mall dahil magtanong tayo doon ng o maghanap tayo ng Rubik's Cube, yung magnetic. Akyat tayo sa stairway guys. Stairway lang tayo, di tayo mag elevator or escalator para ma-exercise. At titignan natin itong magandang design guys, oh. Ng poste na may ilaw, oh. Ganda, di ba? Galing yung nag-design dito, ah. Oh. Kaya nakapagpaakit dito eh. Kaya malalaman mo nandito kasi SM expansion area. Pag may ganyan makita mo. Tsaka may halaman dito ano, nakadikit to. Plastic lang pala to. Ganda, di ba? Marami pang walang bukas dito. Yun sa dulo. Hinahanap ko dito yung Dunkin. Wala silang Dunkin dito. Doon lang sa main mall. Good one. Oh, ganda oh. Good one eh. Ayun yung kabuuan dito guys sa second floor oh. Yan yung baba. Ganda ng design talaga guys oh. Kaya pag gusto mo pumunta rito at gusto mo mag-enjoy, ito ka lang second floor.
Okay ng poste. Kaya, diba? Ma-enjoy mo na yung sarili mo. Tingin-tingin ka lang sa paligid, di ba? Wala lang sa problema sa buhay, mga stress. Kung na-stress ka, punta ka sa mall, palamig ka. Kung nasa bahay ka naman, bumili ka ng Rubik's Cube at maglaro. Mawawala stress mo katulad ng ginagawa ko. Dahil nga kailangan ma-exercise yung kamay natin kasi nangangrams. Nangangrams. <laughs> Nangangrams nga pagka di tayo nag-exercise ng Rubik's Cubes. So kaya maghanap tayo ng Rubik's Cube doon sa main mall. Yung 3x3 na magnetic. So tara guys, samahan niyo ako guys. At pag-ikot-ikot dito sa taas muna. Ang ganda ng CR dito guys, malinis. Tingnan mo nga rito kung malinis din dito. Mayroon CR sa second floor eh. Doon sa kabilang CR, napasok na ako doon eh. Ang ganda, linis, may bidet. Hindi ko lang alam dito kung meron din. Tingnan natin dito. Akyat pa pala sa taas. <laughs> Nasa taas pala guys. <laughs> So hindi na tayo akyat doon. Ayun o, nakalagay. Wala CR doon guys. <laughs> Paakyat sa taas. Ibig sabihin may third floor pala ito. Hindi na ako tumuloy. Ang init eh. Walang aircon banda roon. Dito lang tayo. Second floor. I-enjoy natin ang ating sarili dito sa second floor. Ikot-ikot tayo dito guys. Sa main channel ko ay napalabas o napanood nyo na yata na aking binalag ito. But ulitin ko pa yun dahil nga gusto ko mapanood nyo. Punta tayo sa restroom. Pero ayun, tinuturo oh. Punta roon eh. Ibig sabihin dito. Ayan yung Aquaplast oh. Ang ganda oh. Aquaplast. Huwiko. Moto. Marami pang di bukas dito guys oh. Ayun. Pinapage na yung Toyota. Dito guys oh, luwag pa oh. Pwede dito mag takbo-takbo kung may bata ka dito ang dala. Luwag oh. Na-enjoy ko din yung sarili ko dito habang <laughs> hindi pa ako umuwi dahil <laughs> mainit pa sa labas. Marami pang bakante dito guys, hindi pa nabuksan. So, sa pagkakataong ito ay ikot-ikot muna tayo dito bago tayo pumunta doon sa main mall dahil mayroon tayong hinahanap na Rubik's Cube, yung magnetic. Hindi naman tayo bibili pa. Inquire lang tayo kung magkano para paghandaan natin. Pwede tayong bumili, di ba? So, enjoy yourself roaming around here in SM City Ecoland and the expansion building. So, see you later. So, ito yung ano guys, area papuntang CR. Alerto ang security dito. Bawat kanto may security. Ito yung papuntang CR. Marami pa naliligaw dahil wala nakalagay CR.
Ito pala, panlalaki. Pasok tayo dito guys. Ganda ng CR dito guys. Oh, ang laki. Ito. Pasok tayo dito guys sa dulo. Tingnan natin. Oh, ang ganda nga guys. Oh. May bidet. May sabitan pa ng bag. Nilagyan pa ng mga kung anong gusto mong ilagay. Tignan, buksan natin. Oh, ang linis. Ito rin kayo. Okay. Pindutin lang to. Ano yung plus nito ah. Tapos meron siyang bidet. Oh. Parang UAE. Malinis. So, labas na tayo guys. Ganda ng ano nila guys oh. Hugasan oh. Hugas muna tayo. So baba na tayo guys at maghagdanan tayo. Meron namang elevator dito pero hindi tayo sasakay. Doon tayo sa hagdanan dahil gusto ko ma-exercise ang tuhod ko. Ayan, may bag guys oh. Display lang pala siya. Lakas ng aircon, ito mo, gumagalaw yung halaman. So yan yung hagdanan guys. Pero dito tayo iikot sa may Rodi Project. Meron pala dito nagbibenta ng gold. Guys oh. Dia Gold. Gusto nyo bumili? Dito lang second floor ng SM Extension. Dito tayo sa may hagdanan. Ayun, may escalator doon. Oh. Dito tayo mag-escalator. Hagdanan tayo guys. Ito sa kabila. So dito tayo dadaan guys. Sarap maglakad pa sa hagdanan. Papunta tayo ng main mall. Mall. Titingin tayo sa kotse guys. Yun oh. Ganda ng kotse guys. Fully automatic. Oh. Ang kanyang handbrake, ano na, push button na. Galing. Ganda ng forma. Oh.
Pwede ba daw?
Kano kaya yan? Wala tayong pambili doon. Tingin na lang tayo. Diretso lang tayo dito sa Main mall. Ito pala guys, may Dunkin' Donut. Gusto lang nakakape na tayo eh. Wala rin bakante upuan. Sa iba, Dunkin' na lang. Pero ito may donuts oh. Ibig sabihin, iba yung Dunkin', iba rin yung Dunkin' Donuts. Sa katapat nila ay Red Ribbon. So yun lang guys, at ako'y di naakyat sa taas. At ako'y di makakita ng hinahanap kong Rubik's Cube na magnetic. Comment below kung may alam kayo guys. Ako'y uwi na guys. At makapagpahinga sa bahay. So lang mala vlog ko sa ito. Nandito kayo mag-like, kayo mag-share at mag-subscribe sa akin channel. BigtimeWorldTV. Yes, sir.